Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At ang ganda ng ating topic at mga sender, nakakatuwa mga kasawi. Basahin natin kung ano ang mga paladesisyon sa buhay ko. Ayan, eto. Mag-asawa ka na, mahirap mapag-iwanan, laging tulala. Ayan, sa ating sender ay isang lalaki na inutusan na ako na mag-asawa. Ayan, ito pa isa pa mga kasawi, isang babae naman. Gusto mo sa anak ko na binata, tingnan mo kung pwede sa'yo. Aray ko po, ang daming nirereto. Ito naman sa ating sender, isang lalaki, dito naman ako magmahal sa'yo. Aba, yun, binasa ko na yung ating tatlong sender mga kasawi, nakakatuwa. Hindi ko malaman bakit naging pala desisyon na sila sa buhay ko. Na kumbaga, ang isang babae nirereto ako sa anak ng binata, ang isa naman na andyan daw para magmahal, at ang isa naman ay mag-asawa na daw ako, baka asawa na daw ako para hindi na ako laging tulala. So, syempre, magbibigay tayo ng suggestion dito mga kasawi sa mga paladesisyon ng buhay ko. Para sa ating mga sender na tatlo, maraming salamat po dahil sa inyong mga opinion. Ayan, mga na talaga nag-chat pa kayo para lang i-ano sa akin yung message na yan. Maraming salamat po at very appreciated naman po. Pero sa totoo lang po, hindi naman po talaga ako naghahanap ng mapapangasawa. Hindi naman talaga ako natutulala dahil sa wala akong mag-aasawa sa akin or walang nagdidilig sa akin. Sabi ko nga po sa inyo, hindi po ako naghahanap ng mapapangasawa. Ayan, lagi ko po ulit-ulit ito sinasabi sa inyo, paulit-ulit, hindi nga po ako naghahanap ng mapapangasawa. Lagi niyong tatandaan kasi, syempre, iba po yung mindset ko, iba po yung mindset ninyo. Kung yun ang mindset ninyo, marami kayong opinion, suggestion, okay lang po yan. I respect naman po. Sana irespeto nyo rin yung suggestion ko, priority ko sa buhay ko, kung ano ba talaga yung mga priority ko sa ngayon. So sa ngayon ko po, paulit-ulit, paulit-ulit, awat na, sinasabi ko na po sa inyo na hindi ko priority yung mag-asawa. Ang priority ko po ay yung mga anak ko at higit sa lahat, ang priority ko po ay para mag-grow yung aking social media. Yan po yung priority ko sa ngayon. Kasi kumakayod po ako ng doble-doble para mabuhay ko po yung mga anak ko nyo, ang anak ko. Kasi nga, paulit-ulit ko na rin ito sinasabi sa inyo ilang beses na, ang dami na nag-request nito. Ilang beses ko na rin itong sinagot. Sana wala na pong magsabi pa nito sa akin. Kasi nga, nakakatuwa naman po na makatanggap ako ng mga mensahe na ganito. Pero minsan, nakakainis din kasi nga, nagiging desisyon, pala desisyon na sila sa buhay ko na kailangan ko ba mag-asawa, kailangan ko magka-jowa, may didilig sa akin, ganito, ganyan, ganyan. Nakakapagod na pong sasagutin ng paulit-ulit yung mga sinasabi ninyo at suggestion ninyo sa akin. Pero sobrang appreciated ko naman po dahil syempre sabi ko nga sa inyo, hindi ako naniniwala sa mga lalaking mga mabulaklak ang bunganga or salita. Kasi nga sa akin, kung talagang gusto mo na legit yung hangarin mo, mas maganda na Ayan, mas kilos na lang gawin ninyo kaysa naman mga I love you, I love you agad, miss na miss ka agad kita, ganyan. Hindi pa nga kayo nagkikita, hindi pa nga tayo nagkikita sa personal, gandang-ganda ka na, hindi mo pa nga nakita ako, I love you ka na agad, minahal mo na agad, paano? Saan ano mo ako minahal, hindi mo pa nga ako nakikita, di ba? Pero syempre, thank you so much po sa inyo dahil naandyan po kayo palagi para sa akin. Pero sana po yung desisyon ko ay wag niyo pong pangunahan about po sa mga pag-aasawa-asawa na yan. Dahil nasabi ko na po yung priority ko sa buhay. Maraming salamat po sa pagtangkilik niyo sa akin at sa mga ayan, tatlo po yung napili natin na ayan, inisa ko na lang na binasa sa ating mga sender. Maraming salamat po sa inyo. I love you all.